Nagbigay raw ng pera at motorsiklo sa mga pulis ang mga umano'y Chinese spies dito sa Pilipinas. Base sa article ng Reuters na nilabas ngayong araw, apat na espiyang Chinese daw ang nagbigay ng cash donations at sasakyan sa dalawang police forces. Ayon daw yan sa mga litrato, video at online post na nakita ng Reuters. Hindi naman matukoy ng Reuters kung para saan ang mga nasabing donasyon. Pero nakikinabang daw dyan ang lungsod ng Tarlac. No comment naman ng mayor ng Tarlac nang tanungin sila ng Reuters. Nabanggit din sa article ng Reuters ang pangalan ni Cagayan Mayor, uh, Cagayan Governor Manuel Mamba. Kinausap siya ng News five at ito ang kanyang sagot.
Well, as an, as an L G U official, I haven't received any from them except from the embassy. Nagbigay sila ng six million worth of rice.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.